Magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-senior citizens, viewers, followers. Narito po ngayon sa Binangonan sa may Santo Rosario, sa may puntod po ng asawa ko. Anniversary po namin ngayon, March twenty-three po. Tila nakakalimutan na po ng mga anak ko ano, ang aming anniversary. Hindi nila naaalala. Ewan ko rin po, baka wala man lang bumabanggit sa akin. Umaga na tinitingnan ko po yun. May bumati sa akin kung saan lang ako pupunta. Hindi nabanggit kung anong date ngayon. Wala na, pagka wala na ang mga, ano, mga mahal sa buhay. Nag-iiba na po talaga. Ito nga po sinasabi ko. Kapag nawala isa sa, sa pamilya, marami po pagbabago. Napakasakit po ang mawala ang asawa. Kaya po kayo mga buhay pag-asawa ninyo, pakamahalin po ninyo asawa ninyo. Napakahirap po ang walang nagmamahal. Mahal din po kayo ng mga anak natin, ng mga anak ninyo. Pero iba po ang pagmamahal ng asawa. Hindi po kayang ibigay ng anak. Miski po, kahit na marami kang pera, iba po ang pagtingin po ng asawa. Lalo na po kapag may karamdaman kayo. Hindi niyo po masasabi lahat ang gusto niyo. Tulad po kanina may karamdaman, nararamdaman ako, hindi ko po masabi lahat sa mga anak ko. Nahiya din po ako. Pero ang asawa ko po na nabubuhay, pag po ako may nararamdaman, pilit kagad po ako pinadadala sa doktor. Kaya ganun din po naman siya kung gaano ko siya minahal. Inalagaan ko po siya. Napakahirap po ang walang asawa, nagmamahal. Nawala ang asawa. Napakalaki po na nagpagbabago. Maging sa pagkain po, hindi na nagkakasabay-sabay. Kanya-kanya na. Lahat nagbago po.
Kaya nga po totoo ang sabi, hindi po natin alam ang bukas. Kaya po mga meron, hindi po kayo magpakasiguro pag nawala po ang inyong, ang isa sa inyo, nagbabago po. Katulad po sa nangyari sa kapatid ko, na nabubuhay pa po asawa. Napakaluwag po sila ng pera, pero kung mamatay, ngayon po parang na po siyang daga ngayon, may hirap pa sa daga. Nawala na napakaraming kaibigan no siyang pera, mapera. Ngayon po wala na siyang pera, kahit isa po wala na. Kakawa na po kapatid ko. Maraming tinulungan, maraming pinakain, maraming inampun na para pakainin. Mawalan po ng pera ngayon, wala naman lang tumutulong sa kanya, mga may utang pa sa kanya. Ito po yung asawa ko ito, nagkasakit po nito dialysis. Nung po siya nabubuhay, nag-uusap po kami dalawa. Sabi ko sa kanya, Eme, kung papipiliin kita, sino ang gusto mong mauna sa atin dalawa? Hindi po sumasagot ang asawa ko. Ako po ang nagsabi, sabi ko, Eme, kung ako tatanungin, gusto ko ikaw na mauna. Para na ano ko po na nasaktan ang asawa ko po, hindi lang po siguro kumikibo. Pinaliwanag ko po naman sa kanya kung bakit siya gusto kong mauna. Unang-una po kasi may karamdaman siya. Dialysis po, napakahirap pong intindihin ng dialysis. Linisin, magpapalit tatlong beses. Hindi po makakagawa ng mga anak ko yun. Sabi ko nga po, pag ako ang unang namatay, <laughs> kawawa ka. Kasi kasuhin ka man ng anak natin. Hindi katulad ng iyong pag-asikaso sa iyo. Mahal na mahal ko po asawa ko kahit po siya may gano'n siya. Siguro po dininig ng Panginoon dalangin ko. Kasi pag siya po nauna talaga, ako nauna. Kawawa po siya, hindi, hindi, hindi siya maasikaso mabuti. Hindi masasabi kung ano masakit, kung anong gusto. Kaya po siguro siya kinuha kagad ng Panginoon. Dalawa po naramdaman ko. Masakit sa loob ang pagkamatay ko sa kanya. At pangalawa po ngayon, natuwa naman po ako na siya mawala.
Nung mamatay po siya, nagabilin pa. Sampung araw po bago siya namatay, nag-birthday muna po ako. At tres, thirteen po namatay siya. August thirteen din po. Nung kala ko po na malakas-lakas po asawa ko, pumunta po ako ng Taytay, bumili ako ng kurtina at saka po bangko. <laughs> Inayos ko po yung higaan namin, nilagyan ko ng kurtina. Tsaka nga ba ko, sabi ko, tar, para pagdating ng mga pa, kapatid mo, dadalo sa iyo, maayos sa